Ito guys, panoorin natin yung break ni J B. Oh, ayun oh, gumaling na talagang batang K M J S. Napakatindi. Uy, may nahulog. Tignan natin kung kaya bang ubusin to. Tignan natin guys. Wow! Gumaling na talagang batang K M J S. Saan kaya ito nag-practice? Tingnan nyo guys. Si J B napakabilis talaga na ito manira kaya maraming nanonood. Hindi ka antokin na yun. Tingnan nyo guys. Ano pang inaantay nyo dyan? Pag nakita nyo si J B, pwede nang ipusta yung lola at lolo nyo dyan para dumami. <laughs> Okay, yung panghanda nyo sa ano, sa Christmas, pwede mo lang ipusta. Pag natalo, tubig na lang muna. <laughs> Ayun! Grabe naman, tingnan nyo, nagmamadali si J B, oh. Tumatakbo pa yung bola, gusto nang tirahin, eh, buti hindi abot. Gumaling na talaga si ano, si J B Sukal, ang batang K M J S. Ayun. Last four balls. Tingnan nyo guys, parang hindi nag-iisip, di ba? Pero magaling eh. <laughs> Napakatindi ng batang to. Ayun, last three balls. Ayun, ginawang mani-mani yung bola, oh. Tingnan nyo guys. Parang nagmamadali lagi. Parang may lakad. <laughs> Ayun na. Last two balls. Wow. Last ball. Papaputokin pa yan. Last ball eh. Ayun, game ball na.